Hi guys! Ayun nga, 'di ba, nasabi ko sa live ko kanina, ayan, March 11, 2024, no? It's 9:30 na yata, ano, ng gabi. So, naubusan kami na guys ng ano kanina, gas. Ang niluluto ko guys ay ito, labong na gatang labong na may hipon. Ayan. It's a favorite guys. It's my favorite of all time favorite. <laughs> Ayan. So, ito yan. Ayan, hipon guys. And, ayan. So, ang sahog niyan, it's saluyot. Madaming saluyot and okra. Ayan. So, let's eat guys. Ang creamy guys kasi dalawang gata yung nilagay ko. And, dinamihan ko yung saluyot. As in, apat na tali ng saluyot yung nilagay ko guys. So, ayan. Kain tayo guys. Sarap!